Mga hakbang patungo kay Kristo. Kabanata 13, Nagagalak sa Panginoon. Ang mga anak ng Diyos ay tinawag upang maging mga kinatawan ni Kristo, na nagpapakita ng kabutihan at awa ng Panginoon. Kung paanong inihayag sa atin ni Jesus ang tunay na katangian ng Ama, gayon din dapat nating ihayag si Kristo sa isang daigdig na hindi nakakaalam ng kanyang magiliw at kahabag-habag na pag-ibig. Kung paanong iyong isinugo ako sa sanlibutan, sabi ni Jesus, gayon din naman ay sinugo ko sila sa sanlibutan. Ako ay nasa kanila, at ikaw ay nasa akin, upang malaman ng sanlibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. Juan Kapitulo 17 versikulo 18, 23. Sinabi ni Apostol Pablo sa mga disipulo ni Jesus, kayo ay hayag na ipinahayag na ang sulat ni Kristo, kilala at binabasa ng lahat ng tao. Ikalawang Korinto Kapitulo 3 versikulo 3, 2. Sa bawat isa sa kanyang mga anak, nagpadala si Jesus ng liham sa mundo. Kung ikaw ay tagasunod ni Kristo, siya ay nagpapadala sa iyo ng isang liham sa pamilya, sa nayon, sa kalye, kung saan ka nakatira. Si Jesus, na nananahan sa iyo, ay nagnanais na magsalita sa mga puso ng mga hindi kilala sa Kanya. Marahil ay hindi nila binabasa ang Biblia, o hindi naririnig ang tinig na nagsasalita sa kanila sa mga pahina nito, hindi nila nakikita ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Ngunit kung ikaw ay isang tunay na kinatawan ni Jesus, maaaring sa pamamagitan mo sila ay maakay upang maunawaan ang isang bagay ng kanyang kabutihan at mahikayat na mahalin at paglingkuran siya. Ang mga Kristiyano ay itinakda bilang mga tagapagdala ng liwanag sa daan patungo sa langit. Dapat nilang ipakita sa mundo ang liwanag na sumisikat sa kanila mula kay Kristo. Ang kanilang buhay at pagkatao ay dapat na sa pamamagitan nila ay magkakaroon ng iba ng tamang pagkaunawa kay Kristo at sa kanyang paglilingkod. Kung tayo ay kumakatawan kay Kristo, gagawin natin ang kanyang paglilingkod na magmukhang kaakit-akit kung ano talaga ito. Ang mga Kristiyanong nag-iipon ng kalungkutan at kalungkutan sa kanilang mga kaluluwa, at bumubulong-bulungan at nagrereklamo, ay nagbibigay sa iba ng maling representasyon ng Diyos at ng buhay Kristiyano. Nagbibigay sila ng impresyon na hindi nalulugod ang Diyos na maging masaya ang kanyang mga anak, at dito sila ay nagbibigay ng maling patuto laban sa ating makalangit na Ama. Nagagalak si Satanas kapag naakay niya ang mga anak ng Diyos sa kawalan ng pananampalataya at kawalan ng pag-asa. Natutuwa siyang makitang hindi tayo nagtitiwala sa Diyos, nagdududa sa kanyang pagpayag at kapangyarihang iligtas tayo. Gusto niyang iparamdam sa atin na gagawin tayong masama ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga probisyon. Gawain ni Satanas na katawanin ang Panginoon na kulang sa habag at awa.
Siya ay nagkakamali sa katotohanan tungkol sa kanya. Pinuno niya ang imahinasyon ng mga maling ideya tungkol sa Diyos, at sa halip na pag-isipan ang katotohanan tungkol sa ating makalangit na Ama, madalas nating itinuon ang ating isipan sa mga maling representasyon ni Satanas at sinisiraan ang Diyos sa pamamagitan ng kawalan ng tiwala sa Kanya at pagbulong-bulong laban sa Kanya. Laging hinahangad ni Satanas na gawing mapanglo ang relihiyosong buhay. Ninanais niya itong magmukhang mahirap at mahirap, at kapag ipinakita ng Kristiyano sa kanyang sariling buhay ang pananaw na ito tungkol sa relihiyon, siya ay, sa pamamagitan ng kanyang kawalan ng pananampalataya, ay itinataguyod ang kasinungalingan ni Satanas. Marami, na naglalakad sa landas ng buhay, ay iniisip ang kanilang mga pagkakamali at kabiguan at kabiguan, at ang kanilang mga puso ay puno ng kalungkutan at panghihina ng loob. Habang ako ay nasa Europa, isang kapatid na babae na gumagawa nito, at nasa matinding pagkabalisa, ang sumulat sa akin, na humihingi ng ilang salita ng pampatibay loob. Nang gabing matapos kong basahin ang kanyang liham, nanaginip ako na ako ay nasa isang hardin, at ang isa na tila may-ari ng hardin ay dinala ako sa mga landas nito. Ako ay nag-iipon ng mga bulaklak at ninanamnam ang kanilang halimuyak, nang ang kapatid na ito, na naglalakad sa tabi ko, ay tumawag sa aking pansin sa ilang hindi magandang tingnan na mga damo na humahadlang sa kanyang daan. Doon siya nagdadalamhati at nagdadalamhati. Hindi siya lumalakad sa landas, sumusunod sa gabay, ngunit naglalakad sa gitna ng mga dawag at mga dawag. Oh, ang pagdadalamhati niya, hindi ba't nakakalungkot na ang magandang hardin na ito ay nasisira ng mga tinik? Pagkatapos ay sinabi ng patnubay, "Hayaan mo ang mga tinik, sapagkat sila ay masusugatan ka lamang. Ipunan ang mga rosas, mga liryo, at mga rosas." Hindi ba nagkaroon ng ilang maliliwanag na lugar sa iyong karanasan? Hindi ba kayo nagkaroon ng ilang mahalagang mga panahon na ang iyong puso ay tumibok ng galak bilang tugon sa Espiritu ng Diyos? Kapag binalikan mo ang mga kabanata ng iyong karanasan sa buhay, hindi ka ba nakakahanap ng ilang mga kaaya-ayang pahina? Hindi ba't ang mga pangako ng Diyos, tulad ng mga mabangong bulaklak, ay tumutubo sa tabi ng iyong landas sa bawat kamay? Hindi mo ba hahayaan na mapuno ng saya ang iyong puso at ang kanilang kagandahan at tamis? Ang mga dawag at mga tinik ay sasaktan at magpapalungkot lamang sa iyo, at kung titipunin mo lamang ang mga bagay na ito, at ihaharap mo ang mga ito sa iba, hindi ba, bukod sa minamaliit mo mismo ang kabutihan ng Diyos, pinipigilan mo ang mga nakapaligid sa iyo na lumakad sa landas ng buhay? Hindi katalinuhan na tipunin ang lahat ng hindi kasiya-siyang alaala ng isang nakaraang buhay, ang mga kasamaan at kabiguan nito, upang pag-usapan ang mga ito at pagdadalamhati sa kanila hanggang sa tayo ay mapuspos ng panghihina ng loob.
Ang isang kaluluwang nasiraan ng loob ay napupuno ng kadiliman, pinapatay ang liwanag ng Diyos mula sa kanyang sariling kaluluwa at naglalagay ng anino sa landas ng iba. Salamat sa Diyos para sa maliwanag na mga larawan na kanyang ipinakita sa atin. Pagsamasamahin natin ang pinagpalang mga katiyakan ng kanyang pagmamahal, upang patuloy nating matunghayan ang mga ito. Iniwan ng Anak ng Diyos ang trono ng kanyang Ama, binihisan ang kanyang pagka-Diyos ng sangkatauhan, upang mailigtas niya ang tao mula sa kapangyarihan ni Satanas, ang kanyang pagtatagumpay para sa atin, na nagbukas ng langit sa mga tao, na inihayag sa paningin ng tao ang silid ng presensya kung saan inilalantad ng Diyos ang kanyang kaluwalhatian. Ang nahulog na lahi ay itinaas mula sa hukay ng kapahamakan kung saan ibinagsak ito ng kasalanan, at dinala muli sa pagkakaugnay sa walang hanggang Diyos, at natitiis ang banal na pagsubok sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Manunubos, na dinamitan ng katwiran ni Kristo, at itinaas sa kanyang trono. Ito ang mga larawang nais ng Diyos na pagnilayan natin. Kapag tila nagdududa tayo sa pag-ibig ng Diyos at hindi nagtitiwala sa kanyang mga pangako, sinisiraan natin siya at pinipighati ang kanyang banal na espiritu. Ano ang mararamdaman ng isang ina kung ang kanyang mga anak ay patuloy na nagrereklamo tungkol sa kanya, na para bang hindi niya sila sinasadya, samantalang ang buong buhay niya ay pagsisikap na isulong ang kanilang mga interes at bigyan sila ng kaliwan? Ipagpalagay na dapat nilang pagdudahan ang kanyang pag-ibig, madudurog ang puso niya. Ano kaya ang mararamdaman ng sinumang magulang kapag ganito ang pakikitungo ng kanyang mga anak? At paano tayo ituturing ng ating makalangit na Ama kapag hindi tayo nagtitiwala sa kanyang pag-ibig, na umakay sa kanya na ibigay ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay magkaroon ng buhay? Isinulat ng apostol, siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay siya para sa ating lahat, paanong hindi niya ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng bagay na kasama niya? Roma Kapitulo 8 versikulo 32. Gayunpaman, gaano karami, sa pamamagitan ng kanilang mga aksyon, kung hindi sa salita, ang nagsasabing, "Hindi ito ibig sabihin ng Panginoon para sa akin, marahil ay mahal niya ang iba, ngunit hindi niya ako mahal." Ang lahat ng ito ay nakakapinsala sa iyong sariling kaluluwa, sapagkat ang bawat salita ng pagdududa na iyong binibitawan ay nag-aanyaya sa mga tukso ni Satanas, ito ay nagpapalakas sa iyo ng hilig na mag-alinlangan, at ito ay nagdadalamhati mula sa iyo ng mga naglilingkod na anghel. Kapag tinukso ka ni Satanas, huwag huminga ng isang salita ng pagdududa o kadiliman. Kung pipiliin mong buksan ang pinto sa kanyang mga mungkahi, ang iyong isip ay mapupuno ng kawalan ng tiwala at mapaghimagsik na pagtatanong. Kung sasabihin mo ang iyong nararamdaman, ang bawat pag-aalinlangan na iyong ipinahayag ay hindi lamang tumutugon sa iyong sarili, ngunit ito ay isang binhi na sisibol at magbubunga sa buhay ng iba, at maaaring imposibleng malabanan ang impluwensya ng iyong mga salita.
Ikaw mismo ay maaaring makabangon mula sa panahon ng tukso at mula sa patibong ni Satanas, ngunit ang iba na naimpluwensyahan ng iyong impluwensya ay maaaring hindi makatakas mula sa hindi paniniwalang iyong iminungkahi. Napakahalaga na sabihin lamang natin ang mga bagay na magbibigay ng espiritual na lakas at buhay. Ang mga anghel ay nakikinig upang marinig kung anong uri ng ulat ang iyong ipinadala sa mundo tungkol sa iyong makalangit na guro. Hayaan ang iyong pakikipag-usap ay sa kanya na nabubuhay upang mamagitan para sa iyo sa harap ng Ama. Kapag hinawakan mo ang kamay ng isang kaibigan, hayaan ang papuri sa Diyos sa iyong mga labi at sa iyong puso. Aakitin nito ang kanyang mga iniisip kay Jesus. Lahat ay may mga pagsubok, mga kalungkutan na mahirap tiisin, mga tuksong mahirap labanan. Huwag sabihin ang iyong mga problema sa iyong kapwa-tao, ngunit dalhin ang lahat sa Diyos sa panalangin. Gawin itong panuntunan na huwag magbitiw ng kahit isang salita ng pagdududa o panghihina ng loob. Marami kang magagawa para pasiglahin ang buhay ng iba at palakasin ang kanilang mga pagsisikap, sa pamamagitan ng mga salita ng pag-asa at banal na saya. Maraming matapang na kaluluwa na labis na napipighati sa tukso, halos handang mahimatay sa pakikipaglaban sa sarili at sa kapangyarihan ng kasamaan. Huwag pahinain ang loob ng isang tulad sa kanyang mahirap na pakikibaka. Pasayahin siya ng matapang, umaasa na mga salita na mag-uudyok sa kanya sa kanyang lakad. Sa gayon ang liwanag ni Kristo ay maaaring sumikat mula sa iyo. Walang sinuman sa atin ang nabubuhay para sa kanyang sarili. Roma Kapitulo 14 versikulo 7. Sa pamamagitan ng ating walang kamalay-malay na impluwensya ang iba ay maaaring mahikayat at mapalakas, o sila ay masiraan ng loob, at itakwil kay Kristo at sa katotohanan. Marami ang may maling ideya sa buhay at katangian ni Kristo. Iniisip nila na siya ay wala sa init at kaarawan, na siya ay mahigpit, mahigpit, at walang saya. Sa maraming pagkakataon ng buong karanasan sa relihiyon ay nakukulayan ng mga mapanglo na pananaw na ito. Madalas sinasabi na si Jesus ay umiyak, ngunit hindi siya kailanman kilala na ngumiti. Ang ating tagapagligtas ay talagang isang tao ng kapighatian, at alam ang kalungkutan, sapagkat binuksan niya ang kanyang puso sa lahat ng mga paghihirap ng mga tao. Ngunit kahit na ang kanyang buhay ay itinatanggi ang sarili at natatakpan ng sakit at pag-aalala, ang kanyang espiritu ay hindi nadurog. Ang kanyang mukha ay hindi nagsusuot ng pagpapahayag ng kalungkutan at pagsisisi, ngunit kailanman ay isang mapayapang katahimikan. Ang kanyang puso ay bukal ng buhay, at saan man siya pumunta ay dala niya ang kapahingahan at kapayapaan, kagalakan at kagalakan. Ang ating tagapagligtas ay seryoso at marubdob, ngunit hindi kailanman naging malungkot o malungkot. Ang buhay ng mga tumutulad sa kanya ay puno ng team time na layunin, magkakaroon sila ng malalim na pakiramdam ng personal na responsibilidad.
Ang levity ay susupol, hindi magkakaroon ng maingay na kasayahan, walang bastos na pagbibiro, ngunit ang relihiyon ni Jesus ay nagbibigay ng kapayapaan tulad ng isang ilog, hindi nito pinapatay ang liwanag ng kagalakan, hindi nito pinipigilan ang kagalakan o ulap ang maaraw, nakangiting mukha. Si Kristo ay naparito hindi upang paglingkuran kundi upang maglingkod, at kapag naghari ang kanyang pag-ibig sa puso, susundin natin ang kanyang halimbawa. Kung iingatan natin sa ating isipan ang hindi mabait at hindi makatarungang mga gawa ng iba, masusumpungan nating imposibleng mahalin sila gaya ng pagmamahal ni Kristo sa atin, ngunit kung ang ating mga iniisip ay namamalagi sa kamanghamanghang pag-ibig at awa ni Kristo para sa atin, ang parehong espiritu ay dadaloy sa iba. Dapat nating mahalin at igalang ang isa't isa, sa kabila ng mga pagkakamali at di kasakdalan na hindi natin maiwasang makita. Ang pagpapakumbaba at pagtitiwala sa sarili ay dapat na linangin, at isang matiyagang paglalamang sa mga pagkakamali ng iba. Papatayin nito ang lahat ng makitid na pagkamakasarili at gagawin tayong malaki ang puso at mapagbigay. Ang sabi ng salmista, magtiwala ka sa Panginoon, at gumawa ka ng mabuti, sa gayo'y tatahan ka sa lupain, at tunay na ikaw ay mapapakain. Awit Kapitulo 37 versikulo 3. Magtiwala ka sa Panginoon. Ang bawat araw ay may mga pasanin, mga alalahanin at kaguluhan, at kapag nagkita tayo kung gaano tayo kahanda na pag-usapan ang ating mga paghihirap at pagsubok. Napakaraming hiram na suliranin ang pumapasok, napakaraming takot ang nararanasan, ang bigat ng pagkabalisa ay ipinahayag, na maaaring isipin ng isa na wala tayong mahabagin, mapagmahal na tagapagligtas na handang makinig sa lahat ng ating mga kahilingan at maging isang kasalukuyang tulong sa bawat oras ng pangangailangan. Ang ilan ay laging natatakot, at nanghihiram ng gulo. Araw-araw ay napapaligiran sila ng mga tanda ng pag-ibig ng Diyos, araw-araw ay tinatamasa nila ang mga biyaya ng kanyang paglalaan, ngunit hindi nila pinapansin ang kasalukuyang mga pagpapalang ito. Ang kanilang mga isipan ay patuloy na naninirahan sa isang bagay na hindi kanais-nais na kanilang kinatatakutan na maaaring dumating, o ang ilang kahirapan ay maaaring talagang umiiral na, kahit maliit, ay bumubulag sa kanilang mga mata sa maraming bagay na humihingi ng pasasalamat. Ang mga paghihirap na kanilang nararanasan, sa halip na itaboy sila sa Diyos, ang tanging pinagmumulan ng kanilang tulong, ay naghihiwalay sa kanila sa Kanya dahil ginigising nila ang kaguluhan at muling pagbabalik loob. Mabuti ba tayong maging hindi naniniwala? Bakit tayo dapat maging walang utang na loob at walang tiwala? Si Jesus ay ating kaibigan, lahat ng langit ay interesado sa ating kapakanan. Hindi natin dapat pahintulutan ang mga kalituhan at alalahanin ng pang-araw-araw na buhay na mabalisa ang isipan at ulap ang noo. Kung gagawin natin, palagi tayong magkakaroon ng bagay na ikagagalit at iniinis.
Hindi tayo dapat magpakasawa sa pagmamalasakit na tanging nakakainis at nagpapahirap sa atin, ngunit hindi nakakatulong sa atin na makayanan ang mga pagsubok. Maaaring nalilito ka sa negosyo, ang iyong mga inaasam-asam ay maaaring maging mas madilim at mas madidilim, at maaari kang banta ng pagkawala. Ngunit huwag mawalan ng pag-asa, ihagis mo sa Diyos ang iyong pagmamalasakit, at manatiling kalmado at masayahin. Manalangin para sa karunungan upang pamahalaan ang iyong mga gawain ng may paghuhusga, at sa gayon ay maiwasan ang pagkawala at kapahamakan. Gawin ang lahat ng iyong makakaya sa iyong bahagi upang magdala ng mga kanais-nais na resulta. Ipinangako ni Jesus ang kanyang tulong, ngunit hindi hiwalay sa ating pagsisikap. Kapag umaasa sa aming katulong, nagawa mo na ang lahat ng iyong makakaya, tanggapin ang resulta ng masaya. Hindi kalooban ng Diyos na ang kanyang mga tao ay dapat bigyang pansin. Ngunit hindi tayo dinadaya ng ating Panginoon. Hindi niya sinasabi sa atin, "Huwag matakot, walang mga panganib sa iyong landas." Alam niya na may mga pagsubok at panganib, at nakikitungo siya sa atin ng malinaw. Hindi niya iminumungkahi na alisin ang kanyang mga tao sa mundo ng kasalanan at kasamaan, ngunit itinuturo niya sila sa isang kanlungang hindi nagkukulang. Ang kanyang panalangin para sa kanyang mga disipulo ay, "Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila sa kasamaan." Sa sanglibutan, sabi niya, kayo ay magkakaroon ng kapighatian, ngunit lakasan ninyo ang loob, nagtagumpay ako sa mundo. Juan Kapitulo 17 versikulo 15, 16:33. Sa kanyang sermon sa bundok, itinuro ni Kristo sa kanyang mga disipulo ang mahahalagang aral tungkol sa pangangailangan ng pagtitiwala sa Diyos. Ang mga araling ito ay idinisenyo upang hikayatin ang mga anak ng Diyos sa lahat ng panahon, at dumating sila sa ating panahon na puno ng pagtuturo at kaliwan. Itinuro ng tagapagligtas ang kanyang mga tagasunod sa mga ibon sa himpapawid habang iniinda nila ang kanilang mga awit ng papuri, na hindi nababalot ng pag-iisip ng pangangalaga, dahil hindi sila naghahasik ni nag-aaniman. Ngunit ang dakilang Ama ay naglalaan ng kanilang mga pangangailangan. Nagtanong ang tagapagligtas, "Hindi ba kayo higit na mabuti kaysa sa kanila?" Mateo Kapitulo 6 versikulo 26. Ang dakilang tagapaglaan para sa tao at hayop ay nagbukas ng kanyang kamay at nagbibigay sa lahat ng kanyang mga nilalang. Ang mga ibon sa himpapawid ay hindi sa kanyang pansin. Hindi niya ibinabagsak ang pagkain sa kanilang mga bayarin, ngunit siya ay gumagawa ng probisyon para sa kanilang mga pangangailangan. Dapat nilang tipunin ang mga butil na kanyang ikinalat para sa kanila. Dapat nilang ihanda ang material para sa kanilang maliliit na pugad. Dapat nilang pakainin ang kanilang mga anak. Sila ay humayo na umaawit sa kanilang paggawa, sapagkat pinapakain sila ng inyong Ama sa langit.
At, hindi ba kayo mas mabuti kaysa sa kanila? Hindi ba kayo, bilang matatalino, espiritual na mga mananamba, ay higit na mahalaga kaysa sa mga ibon sa himpapawid? Hindi ba ang may akda ng ating pagkatao, ang tagapag-ingat ng ating buhay, ang isa na bumuo sa atin sa kanyang sariling banal na larawan, ay maglalaan ng ating mga pangangailangan kung tayo ay magtitiwala sa Kanya? Itinuro ni Kristo ang kanyang mga alagad sa mga bulaklak sa parang, na tumutubo sa masaganang kasaganaan at nagniningning sa simpleng kagandahan na ibinigay sa kanila ng makalangit na Ama, bilang isang pagpapahayag ng kanyang pag-ibig sa tao. Sinabi niya, isipin mo ang mga liryo sa parang, kung paano sila lumalaki. Ang kagandahan at pagiging simple ng mga likas na bulaklak na ito ay higit na nakahihigit sa karelagan ni Solomon. Ang pinakamagagandang kasuotan na ginawa ng husay ng sining ay hindi maihahambing sa likas na biyaya at maningning na kagandahan ng mga bulaklak ng nilikha ng Diyos. Nagtanong si Jesus, kung dinaramtan ng Diyos ng gayon ang damo sa parang, na ngayon ay nabubuhay, at bukas ay ihahagis sa kalan, hindi ba niya kayo lalong dadamitan, o kayong kakaunti ang pananampalataya? Mateo Kapitulo 6 versikulo 28, 30. Kung ang Diyos, ang banal na artista, ay nagbibigay sa mga simpleng bulaklak na nalalante sa isang araw ng kanilang mga pino at sari-saring kulay, gaano pa kaya ang higit na pangangalaga niya para sa mga nilikha ayon sa kanyang larawan? Ang aral na ito ni Kristo ay isang pagsaway sa nababalisa na kaisipan, ang kalituhan at pagdududa, ng pusong walang pananampalataya. Nais ng Panginoon na ang lahat ng kanyang mga anak na lalaki at babae ay masaya, mapayapa, at masunurin. Sinabi ni Jesus, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang iyong puso, ni matakot man. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo, upang ang aking kagalakan ay manatili sa inyo, at ang inyong kagalakan ay malubos. Juan Kapitulo 14 versikulo 27, 15:11. Ang kaligayahan na hinahangad mula sa makasariling motibo, sa labas ng landas ng tungkulin, ay hindi balanse, akma, at panandalian, ito ay lumilipas, at ang kaluluwa ay napupuno ng kalungkutan at kalungkutan, ngunit may kagalakan at kasiyahan sa paglilingkod sa Diyos. Ang Kristiyano ay hindi pinababayaan na lumakad sa hindi tiyak na mga landas, hindi siya pinababayaan sa walang kabuluhang pagsisisi at pagkabigo. Kung wala tayong mga kasiyahan sa buhay na ito, maaari pa rin tayong maging masaya sa pagtingin sa buhay sa hinaharap. Ngunit kahit dito ang mga Kristiyano ay maaaring magkaroon ng kagalakan ng pakikipag-isa kay Kristo, maaaring taglay nila ang liwanag ng kanyang pag-ibig, ang walang hanggang kaginhawaan ng kanyang presensya. Bawat hakbang sa buhay ay maaaring maglalapit sa atin kay Jesus, makapagbigay sa atin ng mas malalim na karanasan sa kanyang pag-ibig, at makapagdala sa atin ng isang hakbang palapit sa pinagpalang tahanan ng kapayapaan.
Kung gayon ay huwag nating iwaksi ang ating pagtitiwala, kundi magkaroon ng matibay na katiyakan, na mas matatag kaysa dati. Hanggang ngayon ay tinulungan tayo ng Panginoon, at tutulungan niya tayo hanggang wakas. Unang Samuel Kapitulo 7 versikulo 12. Tumingin tayo sa mga monumental na haligi, mga paalala ng ginawa ng Panginoon para aliwin tayo at iligtas tayo mula sa kamay ng maninira. Panatilihin nating sariwa sa ating alaala ang lahat ng magiliw na awa na ipinakita sa atin ng Diyos, ang mga luha na kanyang pinahid, ang mga sakit na kanyang pinaginhawa, ang mga pagkabalisa ay inalis, ang mga takot ay napawi, ang mga pangangailangan na naibigay, ang mga biyayang ipinagkaloob, sa gayon ay nagpapatibay ating sarili para sa lahat ng nasa harapan natin sa pamamagitan ng nalalabi sa ating paglalakbay. Hindi natin inaasahan ang mga bagong kaguluhan sa darating na labanan, ngunit maaari nating tingnan kung ano ang nakaraan at kung ano ang darating, at sabihin, hanggang ngayon ay tinulungan tayo ng Panginoon. Kung paano ang iyong mga araw, magiging gayon din ang iyong lakas. Deuteronomio Kapitulo 33 versikulo 25. Ang pagsubok ay hindi lalampas sa lakas na ibibigay sa atin upang mabata ito. Kung gayon, gawin natin ang ating gawain kung saan natin ito matatagpuan, sa paniniwalang anuman ang maaaring dumating, lakas na naaayon sa pagsubok ay ibibigay. At sa lalong madaling panahon ang mga pintuan ng langit ay mabubuksan upang tanggapin ang mga anak ng Diyos, at mula sa mga labi ng hari ng kaluwalhatian ang bendisayon ay babagsak sa kanilang mga tainga tulad ng pinakamayamang musika. Halika, kayong mga pinagpala ng aking Ama, manahin ninyo ang kaharian na inihanda para sa iyo mula sa pagkakatatag ng mundo. Mateo Kapitulo 25 versikulo 34. Pagkatapos ay tatanggapin ang mga tinubos sa tahanan na inihahanda ni Jesus para sa kanila. Doon ang kanilang mga kasama ay hindi magiging masasama sa lupa, mga sinungaling, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, mga marumi, at hindi naniniwala, ngunit sila ay makikasama sa mga nagtagumpay kay Satanas at sa pamamagitan ng banal na biyaya ay nakabuo ng perpektong mga karakter. Ang bawat makasalanang hilig, bawat di kasakdalan, na nagpapahirap sa kanila dito ay inalis ng dugo ni Kristo, at ang kadakilaan at ningning ng kanyang kaluwalhatian, na higit sa ningning ng araw, ay ibinibigay sa kanila. At ang kagandahang moral, ang kasakdalan ng kanyang pagkatao, ay nagniningning sa kanila, na higit na mahalaga sa panlabas na ningning na ito. Sila ay walang kapintasan sa harap ng dakilang puting trono, na nakikibahagi sa dignidad at mga pribilehiyo ng mga anghel.
Dahil sa maluwalhating mana na maaaring sa kanya, ano ang ibibigay ng tao bilang kapalit ng kanyang kaluluwa? Mateo Kapitulo 16 versikulo 26. Maaaring siya ay mahirap, ngunit taglay niya sa kanyang sarili ang isang kayamanan at dignidad na hindi kailanman maibibigay ng mundo. Ang kaluluwang tinubos at nilinis mula sa kasalanan, kasama ang lahat ng marangal na kapangyarihan nito na nakatalaga sa paglilingkod sa Diyos, ay higit na mahalaga, at may kagalakan sa langit sa harapan ng Diyos at ng mga banal na anghel sa isang kaluluwang tinubos, isang kagalakan na ipinapahayag sa mga awit ng banal na tagumpay. Dito nagtatapos ang Kabanata 13, ang katapusan ng mga kabanata. Para updated ka sa mga sulat ni Sister Ellen Gould White ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Reni Love TV. Maraming salamat po sa nakikinig nito and God bless to all.